Magandang araw po sa inyo, mga kabayan dyan sa Pilipinas at maging dito sa Amerika. Magandang araw po sa inyo lahat. At magandang hapon sa mga overseas Filipino workers na nandyan sa Saudi Arabia at ibang lugar dyan po sa Middle East, together with in Japan, in Korea, in Taiwan, Malaysia, Thailand, Vietnam, ano pa? <laughs> Malaysia. Ang daming Pilipino na nagkalat sa European Union. Yan po. Ngayon, may masama ho tayong balita eh. May masamang balita tayo. Nag-announce na ho ng tulong ang ating Presidente Bongbong Marcos Jr. na magpapadala po siya ng anumang klase ng pagtulong sa Japan. Okay? At maging ang ating Armed Forces of the Philippines ay magpapadala ng tulong sa Japan Self-Defense Forces. Kasi ang ating bansa ay kasama na sa security na inorganize ng Amerika dyan sa Southeast Asia, including Japan and Korea. Okay? And Taiwan, of course, Taiwan. Kasi ang Taiwan ay malapit lang sa atin. Diyan, most especially there in Batanes. Yung mga usapan doon eh, madidinig din sa Batanes eh. Tsaka sa Cagayan. Yan o. At yan ang gusto makuha ng China. Yan. Yung kanila, yung dyan sa may malapit sa Batanes, naku, gusto maharangan ng China yan. At gusto nila sakupin yan at hindi naman papayag ang Amerika sa gusto mangyari ng China. Alam ba nyo kung bakit? Kasi ang Chinese economy ay malaki ang problema at nagkakaroon na sila ng unemployment sa kanilang mga tao. Isipin mo, baligtad, ano, dito sa Amerika nangangailangan ng mga workers and at ang mga nurses and physical therapy. Kasi napakalakas ng Amerika when it comes to mighty forces and economy. Kasi importante ho yung ano eh, yung security sa isang bansa na umuunlad. Kasi maaari silang yung katulad ng ginagawa ng China, pinipilit lang sakupin ng ibang bansa. At iyan ngayon ang problema ngayon dyan sa Pilipinas. Ah, okay. Ngayon, mabalik tayo sa Japan. Malaki ho ang damage ng nagawa ng earthquake na 7.6 magnitude dyan sa Japan, sa near Fukushima. I think yan. Yan nung nangyari din yung ano eh, yung leak ng nuclear. At ayun ay nagawa naman ng paraan. Pero ang balita ko ay umaabot na sa 30 ang namatay sa Japan. At At makikita nyo sa video na talagang yung kanilang mga kalye ay nagiba at maraming bahay ang nasira. Makikita nyo sa video. Ang pagkakaiba naman ng Japan sa Pilipinas, ang mga Hapon, ang mga Japanese ay united. Ang Pilipinas ay hindi. Mismo dito sa Amerika, may mga traidor na Pilipino na gusto kumampi pa sa China. Bakit sila narito sa Amerika samantalang kumakampi sila sa China? Dapat umalis na sila dito sa Amerika at pumunta sa China. Traidor sila. Traidor sila maging dito sa Amerika. Sapagkat ang Amerika ay sumusuporta sa ating Pangulo, Bongbong Marcos Jr. Siya lang ang nagbigay buhay upang mabalik ang confidence ng Amerika sa Pilipinas. Kaya umaangat na ang economy ng Pilipinas. Okay? Yeah, yan o. Ang Department of Migrant Workers through Overseas Workers Welfare Administration ay nananawagan sa mga Pilipino na nasa Japan na kumontak kayo dito sa 1348 at yung iba ay sa 632-1348. Lalo na yung mga nagtatrabaho at naninirahan dito, katulad dito sa Amerika, na may gusto nyo malaman kung ano talaga ang nangyayari dyan sa Japan at gusto humingi ng tulong. Okay? Nagpahiwatig po ang ating Presidente Bongbong Marcos Jr. ng solidarity to Japan. Kasi ang Japan ay close friend ng Pilipinas. Maging ang Japan Self-Defense Forces ay nakikipag-ugnayan at nagpapatrolya na dyan sa West Philippine Sea together with the Armed Forces of the Philippine Navy and also Philippine Coast Guard. Ganyan ho kahalaga ang Japan sa Pilipinas. At marami ho tayong mga overseas workers dyan sa Japan. Okay? Na nakatutulong sa economy ng Pilipinas. Okay? Ito po ang mensahe ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. Open quote. "We have made the offer to assist in any way." Close quote. End of the quote. Yan o ang ating pahiwatig ng ating Pangulo Bongbong Marcos Jr. Lalo na doon sa mga tumutuligsa na narito sa Amerika, lalo na itong si Maharlika. Okay? At ang balita ko ay hindi na pwedeng pumasok si Maharlika sa Pilipinas. Yan o, ang dinig ko ha, dinig ko sa mga feedback na natanggap ko dyan sa Pilipinas. Marami nang galit sa iyo, Maharlika. It's time for you to change your attitude.
Yung ginagawa mo ay hindi makabayan, kundi ikaw ay selfish. May hiningi ka sa Pangulo dahil yung ikaw ay kumakampanya sa Pangulo nung election day nung 2000 o last year, 2022, maaaring hindi ka na pagbigyan, kaya ganyan ang galit mo. Katulad din ni Senator Imee Marcos. Okay, may bago akong topic dyan, no? Pangalawa, pagkatapos ito, ay gagawin ko na ang aking content sa latest na ginawa na naman na ginawa nitong si Maharlika na para pabagsakin ang gobyerno ng Pilipinas at ito ay hindi maganda. Magkaisa tayo dyan sa Pilipinas at maging dito sa Amerika na tayo ay pro-democracy and not pro-communist China. Okay, this is your host, Freddy. In God we trust, never hold your peace.